Natin panoorin
Hindi. Lumayas kayong dalawa.
asawa na nagdala ng lalaki sa bahay at pinalayas biology, biology.
Layas! Eh, lumayas kayo! Oh. Tons, ano na naman kadramahan to, Tons?
Ito ba ito?
Ha? Ano na naman?
Gising! Gising! Ma! Ma, dalhin na natin si Papa sa ospital!
Tons, nakakaumay na yung paulit-ulit na pagdadrama mo, Tons.
Ma! Ma! Papa! Pa!
Paulit-ulit na lang yung pagdadrama mo, Tons! Nakakaumay!
Pa! Pa! Ma, dalhin na natin si Papa sa ospital! Dali! Dali!
Tons! Tons, ano ba? Hoy, Tons! Ano ginagawa mo dyan? Tumayo ka dito!
Ano lang naman?
Huwag ka na ambulansya, bilisan mo!
Pa, malapit na yung Valentine's Day. Saan mo dadalhin si Mama? Eh?
Nako anak, may plano naman ako para sa mama mo eh. Pero, di ka kasama dito. Baka <laughs> panira ka lang sa date namin.
<laughs> Grabe!
Ah, mahal, andiyan ka na pala.
Ah, Tons. Si Dave. Siya yung sinasabi ko sa'yo na asawa.
Sino yan, Ma? Bagong lalaki mo na naman?
Anak, pumasok ka na muna sa kwarto ah. Ako na muna bahala dito. Sige na.
Pero pa?
Anak, sige na. Ah, mahal, upo kayo. Kumain na ba kayo?
<clears throat> Sabi ko sa'yo eh, okay lang sa kanya. Mahal na mahal ako niya. Kaya okay lang sa kanya yung ganito.
Ito na lang tayo.
Shh, baka magulo. Baka mahuli.
Ba!
Baka mahuli tayo dito ba?
Tatayo ba yun? Hindi naman tatayo yung lampa mo ka asawa.
Mamaya na. Ayun, ayun na.
<laughs> Sexy, sexy.
Baka maubos yung amoy ko. Ano?
<laughs> Kasalanan ko ba yun? Bango-bango mo eh. Hmm.
Pa, ano? Magbubulag-bulagan na lang ba tayo?
Oh, kumain ka na ba?
Pa naman?
Anak, kung ano man yung sabihin mo, okay lang. Ha? Okay lang sa akin.
Anong okay lang sa'yo, pa? Nagdala si Mama ng kabit niya dito sa bahay. At hindi lang isang beses nangyari to. Daming beses na. Lagi ka niyang sinasaktan.
Anak, wala na tayong magagawa. Ganyan yung mama mo. Mahal na mahal ko siya. Tsaka, okay na yun kaysa mawala siya sa akin.
Lumaban ka naman. Kaya ka niya laging niloloko ng harap-harapan kasi alam niya na mahal mo siya.
Anak, please tama na. Ha? Okay lang si Papa. Anak, nanay mo pa rin siya. Mahal na mahal ko siya. Ayaw ko masira yung pamilyang binuo namin. Tsaka anak, respetuhin na lang natin siya, ha?
Respeto? Paano ko rerespetuhin yung tao na yan na ginaganyan ka? Hindi naman porket siya ang nagtatrabaho dito sa atin. Masusunod na. Susunod na siya sa lahat-lahat ng ginagawa niya. Huwag ka naman magpakamartir pa. Lumaban ka naman.
Ahem.
Ano na namang kadramahan to? Ang aga-aga, ang ingay-ingay nyo? Lalo ka na?
Bastos kang bata ka! Huwag mo saktan yung anak ko. Kita mo na? Bastos yung kabit mo?
Bakit, Tones? May magagawa ka pa? Sinya, tumayo ka dyan. Sampalin mo ko! Sampalin mo ako! Napakahina mong nilalang. Baka gusto mong dyan ka na lang forever!
Bakit? Totoo naman yung sinabi niya. Na mahina ka na. Hindi ka nakakapakinabangan sa kama eh. Wala ka ng silbi dahil dyan sa sakit mo.
Ano ba, Ma? Huwag mo nga ganyan si Papa!
Manahimik kang bata ka, ako ayaw maintikan. Tara na nga, tara na. Tara na.
Yaking.
Hayaan mo na sila, anak.
<laughs> Sexy naman ni ate. We? Hu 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 hu. We? <laughs>
Sarap ng buhay ah. Parang walang sinisirang pamilya.
Alam mo, hindi ko kasalanang mahina yung tatay mong baldado.
Ang kapal naman ng pagmumukha mo. Sampid ka nga lang dito eh. Umaasa ka sa nanay ko. Tamad!
Yung bibig mo ah. Hindi, yung bunganga mo, kuskusin mo, ang gaspang-gaspang ah. O baka gusto mong paduguin ko na lang yan?
Anong sabi mo?
Ha?
Subukan mo saktan yung anak ko! Magkamatayan na tayo dito!
Kamatay na magagawa ka ba, Tones? Pagsabihan mo yung anak mo! Lumalaking paurong, hindi marunong gumalang sa nakakatanda!
Paggalang? Hindi ka kagalang-galang. Alam mo nga pamilyadong tao ang nanay ko pero pinatulan mo? At respeto?
Nasa nanay mo din naman yun.
Sa ating dalawa, ikaw ang hindi marunong. Sana naisip mo na may sinisira kang pamilya.
Ano na naman to? Ha?
Halika rito, Grace. Halika rito. Pagsabihan mo nga yung mag-ama mo, pinagkakaisahan na naman ako.
Kahit kailan, wala talaga kayong mabigay sa akin, kundi puro sakit ng ulo na lang. Ano ba?
Mahal, kausapin ko na lang yung anak natin, ha. Pasensya ka na.
Pa, hindi! Tama na tong kaibangan na to! Palumaban ka naman. Wala tayong mali dito.
Anak, iniisip lang kita, anak. Kita mo, baldado na ako. Wala na tatanggap sa akin.
Drama ng drama?
Pa, hindi. Huwag mo na akong isipin. Hindi naman porket na may sakit ka, eh, tatatuhin ka na nila ng ganyan.
Drama.
Alam mo, mas gugustuhin ko pa mawalan ng nanay kaysa nakikita kang nasasaktan at ginaganyan ka nila.
Ah, ganon. So, ayaw niyo nasa bahay si Dave. At ikaw, mas gugustuhin mo pang mawala ng nanay. Pwes, lumayas kayo dito.
Mahal, huwag naman ganun. Ah, ayos lang sa amin na andito yung kabit mo.
Hindi. Lumayas kayong dalawa. Layas! Eh, lumayas kayo!
Pa? Pa?
Ah.
Pa? Pa?
Tons, ano na naman kadramahan to, Tons?
Pa?
Ha?
Pa?
Ano na naman?
Pa, gising! Gising! Ma! Ma, dalhin na natin si Papa sa ospital!
Tons, nakakaumay na yung paulit-ulit na pagdadrama mo, Tons.
Ma! Ma! Papa! Pa!
Paulit-ulit na lang yung pagdadrama mo, Tons! Nakakaumay!
Pa! Pa! Ma, dalhin na natin si Papa sa ospital! Dali! Dali!
Tons! Tons, ano ba? Hoy, Tons! Ano ginagawa mo dyan? Ano ka dito?
Ako lang naman.
Huwag ka na ambulansya, bilisan mo! Myla, anak,
Umiinom ka na naman, Ma? Habang buhay ka na lang bang ganyan?
sobrang sising-sisi na ako. Sana hindi ko siya iniwan. Sana inalagaan ko siya. Sana hindi ko siya niloko. Eh di sana nandito pa rin siya sa tabi ko. Sobrang gaga ko. Paulit-ulit ko siyang niloloko. Wala akong ginawa kundi lokohin siya. Sobrang sisisi na ako. Sobrang mahal na mahal ko yung tatay mo. Hindi ko kaya mawala siya.
Ngayon ka pa nagsisi, ma? Kung kailan wala na si Papa? Sana, ginawa mo yan nung panahong buhay pa siya.
Na alam ko, sobrang napagtanto ko lahat na sobrang mahal na mahal ko siya, na walang makakapantay sa pagmamahal ko sa kanya.
Alam mo, galit ako sa'yo. Galit na galit ako sa'yo. Kasi kasalanan mo. Kasalanan mo kung bakit nawala si Papa. Wala kang ibang ginawa kundi pasakitan siya, bigyan siya ng trauma. Pero alam mo kung bakit nandito pa rin ako? Kasi yun yung gusto niya. Kasi sabi niya, kahit na pagbalik-balik tayo yung mundo, ikaw pa rin ang nanay ko. Dapat pa rin kitang alagaan at patawarin. Nakita mo yon? Ganun kabait ang papa ko.
<laughs> Sana mapatawad niyo ako, Myla. Pasensya na. Gusto kong bumawi. Babawi ako sa'yo. Babawi ako.
Ayan, kung may natutunan ka sa video na to, ang masasabi ko lang, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kung ayaw mo magsisi, huwag kang gumawa <laughs> ng masama para sa mga taong nasa paligid mo. Yan lang masasabi ko kaya for today's video. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutan i-share and follow na din ako. Have a good day.